Magandang araw sa inyong lahat. Bibisitahin natin ngayon yung backyard poultry farm na walang amoy. Titingnan natin yung development niya. So tara, bisitahin natin. Oh, medyo magalaw siguro itong video kasi nasa daan ako. So tara, bisitahin natin. Nandito na ako sa bungad ng backyard farm na walang amoy. Natandaan nyo yung finiture ko noon dun sa channel ko, yung backyard farm na walang amoy, rather. So, eto na, papasok na ako. Noon, puro nativechicken lang ang alaga niya. Pero after how many months, nakita ko may mga iba't ibang alaga na siya. Parang naging integrated <laughs> backyard farm ito. Yung ano, meron siyang mga pato. Patik ba? Tawag, <laughs> patik daw yun eh. Pato. Tapos may mga nativechicken. Hello! Oh, istorbo mo naman ako. <laughs> Oh, hello. Huwag kang kakagat. Ayun. Tapos may mga pato siya tsaka mga nativechicken at mga RIR na siya. Ayun. Mamaya, lapit.
Okay now.
Ayan na. Ano yan?
Diba ito da? Dapat talong.
Yung dapat kalapatim gayam. Nagadumot ti kwa mon.
Te.
Ti agtaraken mon. Naging ano, alam nyo, naging integrated backyard farm na itong farm ni Lita. Ito yung backyard farm na walang amoy noon. Natandaan nyo yung finiture ko sa channel ko noon, yung walang amoy. Kahit ngayon, wala pa ring amoy kahit dumami ang alaga niya. Wala akong naaamoy. May secret siya. <laughs> Pero meron siyang pato. Patik? Patik ba?
Pekinduck.
Oh, Peking, oh. Tapos meron siyang mga, ayan pa rin yung mga nativechicken niya, oh. Pero ngayon, dumami na kasi nadagdagan ng RIR. Mano dito kwa? Mano dito pair ti RIR mo?
Ide?
Ah, ajay, ajay kwa. Yung mga old.
Yung old?
Wan, yung mga nauna.
15 pieces yan.
15 heads.
5 na tandang, 10 ano.
Ilang tandang? Ano? Limang tandang, 10 babae.
Babae.
Ay, sa bali parang ang bili nyo, magkano?
2,000 yung tatlo.
2,000 ang tatlo.
Isang tandang, dalawang.
Isang tandang, dalawang babae.
Oo.
Tapos ito na yung mga anak nila. Bilis lumaki na. Mano nga buwan ito yun, Lita?
2 Months, 3 days.
2 months, 3 days? Pero may kahalo ng mas bata dyan, ano?
Wala. Yan pa rin yun.
Ayan pa rin.
Mm.
Ah. Kasi yan, kasamang mga yon? Yan, yan.
Mm. Oo, yun.
Yan.
Yan.
Lalaki na na. 2 months, lalaki.
3 days.
2 months, 3 days.
Ayan, 1, 2 weeks yan.
Tapos, ito, 2 weeks ito.
2 weeks.
Ba't may nakahalo namang malaki?
Meron akong hinalo kaninang umaga.
Ah, yung galing sa may ano,
Mm. ICU.
ICU. <laughs> Hinaluan mo ng ICU ah.
Oo.
<laughs> ICU in the morning.
Yan, ano, growing na yan.
Tapos ito,
Galing sa ICU yan, pero oo, growing na yan.
sa RIR pa rin ito, ana. Mm. Nagkatanga. Saan kayo bumili? Farm?
Balintukatok di jay.
Balintawak?
Online idini ko.
Ah, ay sa online na.
Mm.
Pero pinuntahan nyo pa rin at least, di ba?
Oo, at least.
Yung farm.
Pero, oo.
Sa online lang kausap. Tapos ano, yung actual na yung pagbili.
Mm. Actual na yung ano, pinuntahan namin.
Uy, may <laughs> kinabahan ako. <laughs> Joke lang. Na-excite ako. <laughs> Na asawa niya. So tuloy-tuloy pa rin. Manot itlog nga dadatata.
Papay lang tata. 9.
Ha?
9 nga itlog. Pero na, oo.
9?
Ngayon umaga. Ngayon umaga lang yun.
Mm. Tapos yung napisa, wala pa.
Wala pa, andun pa rin.
Bilis dumami na.
Mm.
Ilan yung itlog na unang na-hatch? Adi na pisaan?
Idi?
Oo, di damdamo. Di ba noon 100 heads ka mo ay 100 eggs?
Mm.
Tapos
Ang napisaan na nun, mahigit na ano, mahigit na kurang na 80 heads yun.
Oo, talaga.
Mm. Tanay ate ko 30 ate, 30 heads lato yun idingkot.
Mm. Mm. Bilis palang magparami na.
Mm. Tapos ada,
May kahalong native dun, oh. Tapos mm.
30 heads, tapos yung ano, kaugalian lang ada timatay.
Well, syempre may mortality.
Mm.
Mm. At saka merong hindi maha-hatch na ano.
May namatay na.
Oo, lalo na kung
Mm. Ay, yung incubator, hindi naman lahat eh 100% yung mapipisa.
oo. So gumagamit kayo ng incubator para mabilis na.
Mm.
Well, may mayat.
Incubator, saka ano, yung native head.
Tsaka yung nativechicken.
Native chicken.
Ah, so dalawa bale ang pinagpapapisaan niyo, yung nativechicken at saka incubator.
Mm. Saka incubator, oh. Kasi maliit lang yung incubator.
Ah, okay. Sige.
Bilis magparami within 8 months, oh.
Ganda.
Wala pang 1 year yan.
Oo nga eh.
Mm.
Bali di nalayo dayta kuam, dayta 4 months.
4 months. Oo. Within 2 months, 4, 5, 6, 6 months.
So 4 months tapos 6 months nangitlog na.
Itlog na, oo.
Tapos
After 6 months, oh, yan, 21 days yung magpipisa na yung itlog.
mm.
Ganon.
Mm.
Oh.
Oh.
Tapos, wala pang 1 year yan. Siguro mga 8, mga 9 months pa lang yan.
Ayan sila oh.
Mm.
Ang ganda no?
Pure RIR yan, no?
Mm.
Dito ako bumili ng ano eh, na yung 6 chicks na RIR doon sa akin.
Oo.
<laughs> Dito ko binili. <laughs> Oh.
Maganda, oh.
Ang bilis niyang ano, ang bilis nilang lumaki.
Within 2 months makikita mo na kung ano improvement niya.
Eh di dire-diretso na yan, ano na?
Oo, diretso na yan.
At saka alam niyo ang style nila rito, 'di ba siyempre yan dire-diretsong nangingitlog.
Mm.
Hindi nila inaalis yung mga nativechicken nila, yung mga ano, pero wala dito yung mga inahin, mga ano yun, nandun sa pugad nila.
Nandun sa ano, pugad. Hmm.
Nag-aano sila, naglilimlim. Pinapalitan nila yung itlog ng nativechicken, pinapalit nila yung itlog ng RIR.
Native Nilalagyan.
Pwede naman.
Pero magtitira ka pa rin ng itlog ng 2 hens na native.
<chuckles> Ah, magtitira pa rin.
Oo, pero yung dalawang native, RIR ang ipapalit mo.
Oo. Hmm.
Yung dalawang native, pure na ano, oo.
Pure na native naman yon.
Kasi hindi na pwedeng mawala.
Ay, kasi ililipat mo yung itlog, ano?
Mm.
Meron siyang manok na ano, may balbas.
Parang agila.
<laughs> Parang agila.
Ayun, oh.
Yung isa pa, yung inahin, yun din, oh. Wait lang. Krrr. Ayaw niyang tumingin.
Ayun, oh.
Krrr. Tingnan mo nga. Ayan, oh, di ba? Parang may beard siya. Paparami niya yung alaga niya. Noon, puro native lang eh. Pero ngayon, may RIR na, may pato pa.
Chicken.
Tapos may mga gulayan siya. Oh, para namang gubat, pero gulay ang nasa likod. <laughs> Hindi, gulay totoo yun.
Mga
Oh, yun, gulay yan. <chuckles> Tsaka yung mga yan, oh.
Mm.
So parang integrated ano na to, parang integrated backyard farm kasi may gulay, may mga ano, poultry animals siya.
Unda di ditch din di anak ko.
Madi makita di bunga na green.
Nakikita ni.
Yun na, oh, babatit.
At sir arami duming ako ah. Lemon nga kanda timen.
Meron pa siyang duck fruit. Duck fruit daw ito. Hindi jackfruit ha, duck fruit. <laughs> Pero hindi pa ako nakatikim nito.
Hindi dragon fruit, duck fruit.
Ano kaya to?
Ang adupay kanu ko ti food supplement.
Napait da ito no kanam lita?
Ah?
Hindi tiraman na daytoy no kanam, no naloom? Naloom daytoy yan?
Hampay ah, aji baby pa lang ang kita karuro ako na pala.
Ay, kasjay. Hindi ti kolor na ngayon maloom daytoy.
Aji kaslaret.
Ah, tapos tibukol na, ado?
Mm. Itlog da RIR.
Ayan, may dalawang inahin. Pero nativechicken ng mga to, ang hinahatch nila, nililimliman yung itlog daw ng RIR.
Mm.
Mano nga itlog ti RIR to dada?
Bali ana.
Ano, 15, 15, 30.
30 eggs, wow!
15, 15.
Ang galing naman. Sana mapisa lahat. Hindi, ang dami na naman, ano?
Puro yan, puro.
Purong?
Purong native.
Ah, ito naman. Ah, so dito, ito naman yung hen mo na nililimliman ay itlog ng native talaga.
Native. Oo.
Ito na inilipat mo mula doon sa inahin na naglilimlim ng RIR.
Hindi, kanya yan, kanya.
Ah, sa kanya talaga yan. Ilan?
Ewan ko, yan ang hindi ko alam.
Hindi mo binilang?
Hindi.
<laughs>
Kasi naungot data ko.
Ay, naungot. Ay. Ay, kasjay.
Ang tumig ka na nata.
Tapos dati pa, dala misa.
Awan, awan.
Ah, dito pala ang paitlogan.
Ne, da nagitlogan ni, ah.
Oh, may itlog na. Ah, so maymaysa ti pagpapaitlogan niya? Ito lang?
Wen manang, ne.
Wow! Ang dami na nilang itlog, oh. Tapos kolektain nyo lang, ngan?
Wen. Ati lang, ti pagititlogan da.
Ay, ganon. Ah, okay. Hamang nga mabasa dayta ground na naka, dayta dagana.
Madi manang, madi. Kuha mo ni.
Ngamin, mayat lang nga dayta gamin ko uray kutsi-kutsi magit itlog kasi hindi na one.
Ang eselan.
Pero hangagukop isuna, di ba?
Haan, ni kita ah. Unda makita na nakawarang itlog, kabil na amin di jay.
So, itlog. Sige.
Unto no malpas data, timot sumubla.
May sama. Oo talaga. Hindi siya iitlog sa ibang lugar dyan.
Awan mo't manang.
Ito lang.
May saso na umungdan ni o manuda nga nagitlogan.
<laughs> Ay, so iyan, itlog ng iba't ibang manok na yan.
Ta, ang kita matin na sumirisuro.
Tapos, anya oras ka nga agkulkolekta?
Malem.
Ay, so makilubon iso ng agitlog, mat.
Oo, nagitlog tumutid tatang.
Ah, ang galing na.
May sa sika.
So, mamaminsan ka lang agkolek? Kaya kukulek mo tatanta baka mapisit.
Wen. Madi, man ano. Eh, oo, awan pa ini, madi pa nagitlog.
Okay. Sige, bebe, amlatan na baka mabasagan.
Mano pa itlog da.
Kasi baka maistorbo, wag na. So, natapos na tayo sa pagbisita dyan sa backyard poultry farm na walang amoy. At napakaganda kasi ang, ano yan, yung very short period, no? Meron siyang improvement. Talagang nagdagdag siya ng mga poultry animals at meron pa siyang mga gulay gaya ng nakita ninyo. At sana hindi lang siya <laughs> yung makakaisip ng gano'n, no? Siyempre maraming mga nakakaisip ng gano'n, no? Pero sana mas marami pang taong ma-inspire na gamitin ang maliit na lote na meron sila para makapag-alaga sila kahit mga konti-konti lang ng mga iba't ibang poultry animals, no? At gamitin yung area na yon para at least magkaroon sila ng food security. Kung hindi man food security, kung gusto nilang negosyohin pa konti-konti, pwede naman, di ba? Kaya sana yung mga bagong viewer, Huwag kalimutang mag-like kung nagustuhan niyo ang video to at mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-update kayo every time na mag-upload ako. At thank you sa mga subscriber ko. Laging nandyan. May mga umaalis pero may mga dumarating. <laughs> Oh, at thank you sa lahat. Sana patuloy na ma-share pa ang mga videos ko. At pagpalain sana tayo.